Hello guys! For today's video, ayan, pupunta kami sa church. Ayan. Hey! Ito na, pupunta na kami sa kotse at pupunta kami sa church. Maghahatid muna po kami ng dalawang cake. Ito po. Ayan po, oh, yung dala ni Mami. Dito tayo kapag nasa road trip na tayo.
Ang sakit.
Yun!
Seatbelt na lang ako. Ako din. Seatbelt. Seatbelt. The ball!
Andito na po kami.
Mura, no?
Umuulan po, dumilantik.
So what is up sa inyo mga paps? <laughs> Nandito na kami sa church ngayon. At pasensya na, medyo bungad tayo ngayon at may sipon tayo. Ayan, at uh, as you can see, umuulan na. Nag-i-start na yung uh, ulan dito. Kasi malapit na kasi si Pepito. Malapit na siya, so nakapag-landfall na siya. So mamayang hapon, ang uh, pasok niya malapit dito sa Pampanga. So kailangan magdoble ingat pa rin tayo mga paps. Ayan, sana wala nang lumabas muna, no? Kasi sobrang ano na eh, sobrang grabe na yung si Pepito na yan eh. So ayun, uh, pasensya na kayo sa kakablog ng aking anak. Pinapaubos ko lang tong battery talaga.
Di totoo yan.
Actually, yung vlog na to, hindi naman total yung vlog to. Sinusubukan lang din natin tong Hero eight natin. Hero eight Black nga pala to. At the same time, dapat kasi may vlog tayo kahapon. So Sunday ngayon, kahapon dapat may vlog tayo. Kaso sinama yung pakiramdam natin. So yung mga batteries, uh, full charge yan. So bago natin i-stock, dapat at least mayroon silang karga na lang na thirty to twenty percent na lang para hindi ma-bloated. Yun yung paraan para hindi ma-bloated o lumobo yung mga batteries ng GoPro natin. So at least naka-stock muna sila. Kaya ginamit namin ngayon yung mga batteries. Ayan, pinahawak ko kay Kuya Bem. Sige, video-video ka lang. Eh, anim to. <laughs> Anim tong mga batteries. So meron pang ito siguro mga uh, ito twenty-two percent na lang to. So meron pang tatlo na one hundred percent. Kailangan, so kailangan ni ano natin yon, ni gamitin natin. So ngayon, ayan, pasok muna kami sa church. So mamaya na lang mga paps. At iwanan ko muna yung camera dito. So see you later. Bye-bye.
One eternity later.
Eto na guys, si Bagyong Pepito. Grabe na. Muugong na yung hangin guys. Dito na siya guys. eight thirty-five pa lang ng gabi guys. So malakas na yung ulan, tsaka yung hangin. So patulog na rin kasi kami. Kaso hindi ako makatulog mga paps. Grabe yung hangin tsaka yung ulan. So maaga pa naman kami bukas. So kailangan namin matulog ng maaga kasi uh, maaga kami bukas. Punta ng Angeles. Kailangan matulog. <laughs> Kaso hindi ako makatulog mga paps kasi nga yung ano, yung bugso ng hangin tsaka yung, yung ulan, yung bugso. Ano, parang kinakabahan din ako eh.
Di totoo yan.
Kasi pag ganito, kailangan uh, gising ka, no? Signal number three pa naman dito sa Pampanga.
The next morning.
Ay, good morning! five fifty na in the morning, November eighteenth. Lakas pa rin ng ulan mga paps. Lakas pa rin ng ulan. You know? Hindi na masyadong madilim, medyo may liwaliwanag na doon, no? Malakas pa rin ang ulan, no? Pero maliwanag na mga paps. Umalis na si Pepito eh. Eh, si Clicky natin, oh. Nakakapote.
Amazing!
<laughs> Let's go. So, <laughs> tara na.
Tara, doon tayo kay Mama doon. Alaman yata eh. Papa nga
Kuya, pinyaseligan yan. So, nandito kami ngayon sa palengke mga paps. So bago kami umuwi, bili muna kami ng ulam namin na may luluto dito sa palengke.
Wow, nagpansit canton. Sosyal. Nagpansit canton.
Sosyal!
Wow, binibigay yung crackers.
Alam ko. Ba, oh.
An, kana mo geto.
Seven siguro.
Mag fishball ko sa guli geto, kanyaman tang slam na.
May di niya na akong fishball, mama. Magdalaya yan. Atin niyang kay ka rin, kwek-kwek.
Tin, atin, atin, atin.
Ano yan? What? Iya, kwek-kwek ta kulay Ayan, iya, kwek-kwek ta.
Tara, tara, One day old.
Ay, madugol.
Pe.
Ay, itang kay.
Atin niya pugo, arata o kulay lang orange. Tara, gani. So yun mga paps, nasa bahay na kami. Tapos na yung paggagala-gala natin. At isang battery na lang ang meron tayo. At fifty percent na lang, pwede na yan. Napasyal ko na kayo. <laughs>